Okay. So, very intense po ngayon ang nangyayaring giyera, yes, sa Israel at sa mga kalaban po nitong bansa, no? At very intense po, ayoko pong sabihin po dito. You yourself will go to YouTube, check it, you know? Andun po makikita po ninyo. Grabe yung mga nasaktan. At yes, maski sabihin mo yung mga nasaktan dun sa mga kalabang panig ng Israel, hindi ko po gustong narinig yun kasi mga human beings din po yun. At nakakalungkot, nakakalungkot. It's, yeah, happening really. To think, after 10 months ago, nagkaroon din po yung October 7. I think yun ang malala eh, yung October 7. Eh, lahat naman po niyan may ugat sa Biblia. Di ba? Talagang nasa Bible yan. Nakaprophesy yan sa Bible. So, we cannot do anything sa sinabi ng Biblia na matutupad at magaganap. Okay, nandito lang po tayo to remind all of us na sana wala nang masaktan na, yeah, ganun. Kung mag-cease pa yan, mas maganda po, hindi po ba? Let's ask the Lord for that. Kasi hindi naman po necessary na may masaktan na tao. Ang mga tao nilalang sa wangis ng Panginoon at hindi niya ikinatutuwa na magpatayan ang mga tao. Okay? Pero ang nakikita ko po dito sa bansang Israel, talaga nakikita mo dito yung kamay ng Diyos eh. Okay? O, umpisa pa lang sa banal na kasulatan, panahon pa lang ni David, di ba? Siya po ay talagang ginabayan ng Holy Spirit para labanan yung higanteng si Goliath. Ito po ang pag-i-focus natin ngayon. No? Pero ang nangyayari po sa ibang Kristiyano, ang nagiging bida si David. Ibigay naman natin ngayon ang credit doon sa totoong nagbigay ng panalo. Si Lord. Si Lord Jesus Christ. Hindi pa siya nagsasakatawang tao noon. Pero ang Panginoon ang nagbigay ng panalo sa kanila. Sa lahat ng mga tauhan sa Biblia na nagsipagwagit, nagsipagtagumpay laban sa kani-kanilang mga kalaban. Meron pa nga po dyan yung sa war sa Jericho, di ba? Ang ginawa lang nila, nagmarcha lang sila eh. Tapos gumuho yung ano, di ba, yung walls. Wala naman silang ginawa eh. Nagmarcha lang sila eh. Yun lang. Talaga makita mo, kamay talaga ng Lord ang gumagawa. So let's give the proper credit to the proper person, the Lord Jesus Himself. Tiyak ang panalo at tagumpay mo kung si Jesus nasa buhay mo. 'Di ba? Tulad ni King David nung bata pa siya.
Tawagin natin siyang David during that time, hindi pa po siya hari. Okay, siya po ay isang nag-aalaga lang ng mga tupa, shepherd kung tawagin. At ginamit ng Panginoon upang magapi itong higanteng nag-aamok at naghahamon sa mga Israelites sa loob ng mahabang panahon. Pero alam natin ang nangyari. Siya po ay simula po noon, pansinin po nyo, catalyst yan. Simula nang nangyari yan, tuloy-tuloy na po ang mga nangyari magaganda na pagpapala ng Panginoon dito sa buhay ni David na later on, naging King David. Hindi rin siya perfect, nagkaroon din siya ng mga pagkakamali, mga flaws, pakikipagtalik kay Bathsheba, pagpapatay dito sa asawa ni Bathsheba na si Urias, nilagay niya sa front row, okay? Minsan ginamit din ni David yung kanyang sariling anong tawag dito? Power para sa kalibugan niya eh. Malibog siya. Kitang-kita po talaga dyan. Kitang-kita po yung pagiging tao niya. Pero sa kabila nun, di ba? Dahil sinustain siya ng Panginoon dahil meron siyang, may kahinaan po talaga siya. Pero lahat po ng yan ay inayos naman po ng Lord. Dahil isang anak niya ang pinanganak at nagtayo ng templo dahil hindi po pwedeng itayo ni David ang templo ng Diyos dahil sabi nga nila eh, nalagyan ng dugo, nayurak, anong tawag nila? Nabahiran man, ng dugo yung kanyang mga kamay. And he cannot build himself. He cannot build the temple by himself. So, kailangan he himself, he cannot do it. So, yung anak niya, ito si Haring Solomon. Yung bunga ng pagtatalik ni Bathsheba at saka nitong si David, di ba namatay yung baby? Pero yung sumunod nilang anak, ito na siya, si King Solomon. So, ganun po, makikita po natin. Tayo rin po mga Kristiyano, ganun, no? Lagi nating iisipin yung mga nangyayari sa buhay natin, di ba? Lagi nating iisipin na ang tagumpay natin ay si Jesus. Hindi mo kayang gawin yan sa sarili mo. Babagsak ka. Pero kung alam mo kung sino ka kay Jesus, kahit na ikaw ay nagkakamali, mahal ka pa rin niya. Yan po ang grace. Kasama doon yung acceptance. In-accept ka ni Jesus bilang ikaw. Mahal ka niya. Di ba? Dahil alam mo kung gaano ka kamahal ng Panginoon, ayaw mong magkasala. Pero ang problema, mahihina tayo. Yes, nagkakasala pa rin tayo. Ang totoong Kristiyano po, wala nang gana sa kasalanan, pero nagkakamali pa rin minsan. Dala ng human nature na nasa atin. Pero kung talagang titignan mo ang 2 Corinthians 5:17, talagang may bago ka ng nature.
At ang <laughs> pinakamaganda, you stick to that own nature of yours na bago. Ito po yung pagiging bagong nilalang mo. You are now a new creation in the Lord Jesus Christ. Marami pa ring hamon, marami pa ring gera dumarating, pero hindi mo namamalayan ang mga yan dahil alam mo, ang Panginoon, i-get through ka. Alam niyo po ba ang pinaka number one na distraction ng demonyo sa mga Kristiyanong maiinit sa Lord na nagpapahayag ng kanyang salita? Distraction. Distraction. Hindi ko po alam sa inyo kung anong klaseng distraction. Ako alam ko yung nagdi-distract sa akin, pero kayo hindi ninyo alam kung ano yung, ay sorry, pero ako hindi ko alam kung ano yung nagdi-distract sa inyo. Pero ito po sasabihin ko, alam niyo po yon sa sarili niyo. Huwag niyo pansinin po yan. Basta focus on the Lord Jesus Christ. Okay? Kung ano man yung distraction na yan, dahil yan ay pakana ng dyablo. Gusto niya ma-derailed kayo, no? Gusto niya maalis kayo doon sa focus ninyo ng pag-share ng good news. Focus lang po kayo kay Jesus. Hindi niyo ikakahiya si Jesus na siya ipagmalaki ninyo, siya po ay i-preach ninyo, siya po ay i-share niyo sa mga kasamahan niyo sa trabaho, mga kaeskwela ninyo. Okay? Hindi ninyo ipagmamalaki yung sarili niyo, hindi ipagmamalaki kung ano-ano mga bagay na mula sa inyo. Lahat ng meron tayo galing sa Panginoong Jesus. Yan ang mentalidad ng Kristiyano. Namatay si Jesus para sa atin and we are no longer living in ourselves right now, but Christ living in us. Yun po. Nabubuhay na po tayo ngayon dahil kay Jesus. Ganun po yun. May bago na tayong pagnanasa. May bago na tayong naisin, mithiin. Ito ay ang maparangalan ng Panginoong namatay sa atin upang bigyan tayo ng buhay na walang hanggan at makapiling niya magpasawalang hanggan sa langit. Kaya ang buhay po ng Kristiyano ay masayang talaga. Maski may mga pagsubok daw, yes, of course. Ang pagsubok na, aayusin ni Jesus lahat. Maayos na yan. Mga karamdaman na yan, magaling ka na. I-claim mo yung kagalingan mo. By His stripes, we are healed. Then, mabuhay ka ng panatag, mabuhay ka ng masaya. Di ba na wala kang iniisip, hindi ka nagugulumihanan. You know the Lord is always with you, no matter what happened. Ang karamihan po ngayon ng Kristiyano, napansin ko po ang kanilang war tungkol sa pera. Marami pong Kristiyano, aminin po natin, hindi marunong humawak ng pera. Di ba? Pero kung i-involve mo lagi si Jesus, Lord, may pera po ako. Samahan mo ko, Panginoon. Waldasin natin. Ay, hindi, hindi po. Samahan mo ako, Panginoon. I-direct mo sa akin, Lord, kung ano yung mga dapat kong gawin. Bilhin. Ayan. Iba na yung may direksyon ng Lord. Pag meron direksyon ng Lord, lahat ng ginagawa mo, that's the perfect life. Magandang mabuhay dito sa mundo. Habang hinihintay natin yung pagdagit sa atin ng Panginoon, dahil ako naniniwala po talaga anytime na yun na po talaga yung rapture. You know what? The next big thing na mangyayari sa mga Kristiyano, rapture na eh. The rapture of the church.
That will be it. That will be it. Okay? Yun po talaga ang mangyari na yun na pong susunod na mangyari. So, we're waiting now for the rapture of the church. Okay? So, imminent yan. Wala yung senyales. Pero sabi ng Bible, sa oras na hindi ninyo inaasahan, the Son of Man and the Son of God will come. Diba? To fetch us into His eternal kingdom and glory. Kaya alam natin ang hope natin. Hindi tayo katulad ng mundo na dito lang sa mundo ang kanilang hope. Ba? Ito pong kanilang pinagkakaabalahan na ito ay very frailty. Alam niyo, ibig sabihin nun, napakamarupok. Dahil lahat na nandito po, di ba mga tao nagbabago, bata ngayon, maya-maya, damatan na, masyonda na. So, nagbabago. Si Jesus lang po ang di nagbabago. The same yesterday, today, and forever. Bye-bye.